Itong badal ay pwede natin tawagin substitute, replacement ay isa lang pamalit, no? O di kaya, to clarify something, para klaruhin ng isang bagay. Dahil sa yung badal ay to clarify something, yung badal ay substitute, replacement, itong ja'at tabibu ay kompletong sentence, pero meron ka pa rin hinahanap dito na question, di ba? So, sino yung doktor na dumating? So, saka papasok si badal. Okay? Na ang doktor pala na dumating ay si Ali. So, papaano i-Arab itong sentence na ito? Ang pag-i-Arab dito sa sentence na ito, ito ay fi'lul madi. Ito naman ay fa'il marfu wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Ito naman si Ali ay badal. Okay? Marfu'un bidamma. So, ganyan yung hukuman ng isang badal. So, ang pag-uusapan natin ngayon dito ay kung ano ang badal. Okay? So, sa mga beginners po dyan, makinig kayo. Ito ay para sa inyo. So, ang ibig sabihin ng badal, no? Sa, sa Nahuw, ang ibig sabihin ng badal ay siya yung isang substitute. O di kaya replacement. O di kaya itong badal ay to clarify something. Itong badal ay pwede natin tawagin substitute, replacement ay isa lang pamalit, no? O di kaya to clarify something. O di kaya para ipaliwanag, para iklaro, or para klaruhin ng isang bagay. So, yan yung badal. So, para mas madali natin maintindihan, ito ang badal, pamalit, or para klaruhin ng isang bagay. So, magbigay tayo ng example para makita natin yung badal, kung paano siya nag-work sa sentence, kung paano siya kumikilos, kung ano yung kanyang rules, kung ano yung kanyang Qaedah sa isang sentence. Okay. So, sa case na ito, Ja'a tabibu Ali. Okay? Ali yun. Aywa. So, ang ibig sabihin ng sentence na ito, itong ja'a ay dumating, no? Dumating ang doktor, tabib. Dumating ang doktor na si Ali. Yan ang ibig sabihin ng sentence. So, saan dyan ang badal? Ang badal dito ay itong si Ali. Okay? Itong sentence na ito, dumating ang doktor na si Ali. So, kompleto itong sentence na ito. Kahit nasabihin pa man natin na itong si Ali ay tanggalin natin dyan, ang matira lang ay Ja'a tabibu. Still, siya pa rin ay kompleto. Bakit? Dumating ang doktor. Pero, dahil sa yung badal ay to clarify something, yung badal ay substitute, replacement, itong Ja'a tabibu ay kompletong sentence, pero meron ka pa rin hinahanap dito na question, di ba? So, sino yung doktor na dumating? So, saka papasok si badal. Okay? Na ang doktor pala na dumating ay si Ali.
Okay? So doon mo malaman na ang doktor pala na dumating ay si Ali. Kaya nga to clarify something, para klaruin ang isang bagay. Kasi kung walang badal, minsan hindi natin maintindihan, no? Ah, sino ba yung doktor na dumating? Okay? O di kaya, Ja al-Mudarris. Aywa, tama siya, complete sentence siya, pero sino yung mudarris? Sino yung teacher na dumating? Na dahil sa badal, naklaro mo na ang dumating pala ay si Ali. Okay? So, ganyan yung isang hukuman ng badal, kung papaano siya kumikilos, papaano yung kanyang Qaedah sa isang sentence. Anyway, kahit na tanggalin mo itong si Tabib, ang matira lang is Ja'a Aliyu. Let's say, wala itong si Tabib. Ang matira lang ay si Ja'a Ali. Still kompleto pa rin siya, no? Dumating si Ali. Pero, ano si Ali? No? Hindi mo siya maiintindihan. Hindi mo malaman kung ano ang katangian ni Ali unless kung siya ay lagyan mo ng tabib. So, dumating ang doktor na si Ali. So, papaano i-Arab itong sentence na ito? Ang pag-i-Arab dito sa sentence na ito, ito ay fi'lul madi. Ito naman ay fa'il marfu wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Ito naman si Ali ay badal. Okay? Marfu'un bidamma. So, ganyan yung hukuman ng isang badal. Si badal ay pwede siya sa mansub, pwede rin siya sa majrur. Depende sa kung ano yung hukuman ng nauna sa kanya. Kasi itong si badal ay sumusunod lang sa kung ano yung haraka ng nauna sa kanya. Kung ito ay mansub, no? Mansub din itong si badal. Kung ito ay majrur, majrur din ito si badal. Kung ito ay marfu, katulad nito, so marfu din itong si badal. So sana ay meron kayo naintindihan sa ating discussion ngayon. Pakishare lamang yung ating video para na sa ganon ay mas marami pa tayong matulungan na estudyante na gustong matuto ng Nahuw, I'rab, pati Sarf. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asalam.